Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa para po ngayong September 20, 2024. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan natin ang ating sumada. Dito po tayo sa September, yan ay 9 pa rin. 20 sa ating petsa at 24 pa rin po sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin kagaya po ng dati nating ginagawa. Ayan, 0 plus 9 is 9, 2 plus 0 is 2, at 2 plus 4 is 6. Ayan. At dito rin po sa bandang gitna, 9 plus 2 is 11, at 2 plus 6 is 8. Ayan. At sa bandang baba din po, 11 plus 8 is 19. Ito po ang ating unang numero dyan, meron tayong 19. At yun naman pong kapares niyang numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. 9 plus 2 plus 6 is 17. Yan naman po yung kapares nating numero, meron tayong 17. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwede na po natin itong matayaan. 19, 17 or 17, 19. Ayan mga idol, pwede na po yan. Dahil 2 digits din po yung mga numero natin dito, yan, 17 at 19, simplify din po natin yan bago po natin sila isumada. Yan, dito tayo sa 17, unahin natin isumada, 1 plus 7 is 8. At sa 19 naman, 1 plus 9 is 10. 2 digits po yung 10, kaya simplify din po natin yan, kaya magiging 1 plus 0 is 1. At ito po ang ating isusumada ngayon, 8 at 1. Unahin natin isumada ang 8, kunin muna natin yung 17. Sumada 17, 1 plus 7 is 8. Pwede rin po yung 35. Sumada 35. 3 plus 5 is 8. At 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. At dito naman po sa 1, kukunin muna natin itong 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. At itong 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. Pwede rin po dyan yung 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10 at 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numero naman pong nakuha para po sa ating sumada ngayon pong September 20. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero naka-encircle na yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na po pwede po nating matayaan. At para naman po sa ating sample, kinuha naman natin dyan yung 17, 17 and 28.
Ayan. Then 10 at 35. Ayan. Then 26, 26 and 19. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po nating nakuha sa ating pong sumada ngayong September 20. Ayan, meron tayo ritong 17, 28, 10, 35, at 26, 19. Ayan, sa mga sample pong ito, pwede rin pong matayaan kung nagustuhan niyo po itong mga sample po natin. Ayan, pwede rin po tayo makakuha o magdagdag pa ng mga numerong gusto po nating matayaan sa mga naka-insert po nating mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong September 20, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po sa ating pong lahat.